Kakaibang pakulo ang ginawa ng isang debutante sa kanya mismong kaarawan na ginanap sa Sariaya, Quezon. Sa halip na tumanggap ito ng eighteen roses, eighteen bills, eighteen candles or treasures sa kaarawan ay isang piggery set umano ang tinanggap nito. Kabilang sa tatanggap ni Antoinette Coseco na anak ni na Missus Raquel Manongsong Coseco at Mister Antonio Coseco ng Barangay Concepcion uno ng nabanggit na bayan ay uh, eighteen piglets, eighteen beef roast, eighteen star grows, eighteen growers, eighteen starters, eighteen breeders at eighteen finishers. Ayon pa sa Facebook account ng Trademark Events by Mark Hill M. Manalo ay naging bisita pa umano ng debutant si Mildred the Piglet at mismo ang celebrant ang nakaisip ng kakaibang ideya sa kanyang kaarawan. Ang naturang mga biik ay aalagaan umano ni Antoinette sa tulong ng kanyang mga magulang kapag lumaki at nagkaanak ang mga alagang regalo na natanggap nito ay kanya umanong ibabalik ng dalawang biik sa mga nagregalo ng piglets sa kanyang kaarawan. O, yung mga magdidibo dyan, baka may kakaibang gimmick din kayo sa inyong kaarawan. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, TatakRMN.